Ngayon, nais kong talakayin ang tungkol sa pagbabago. Sa ating buhay, ang tanging constant ay ang pagbabago. Minsan ito ay nakakatakot. Ngunit sa katotohanan, ang pagbabago ay isang pagkakataon. Isang pagkakataon na muling simulan upang lumago at upang matuto. Tandaan natin na ang mga pinakamagandang bagay ay madalas na nagmumula sa mga hindi inaasahang pagbabago. Isipin mo ang mga pagkakataong nagbago ang direksyon ng iyong buhay, maaaring isang bagong trabaho, isang bagong relasyon, o kahit isang bagong hilig. Sa mga pagkakataong iyon, marahil ay nag-aalangan ka, ngunit sa huli, ang mga pagbabago ito ang nagdala sa iyo sa mas magagandang posibilidad. Huwag matakot sa mga bagong hamon. Sa halip, yakapin ito. Kapag tayo ay nahaharap sa bagong sitwasyon, nagkakaroon tayo ng pagkakataong tuklasin ang ating tunay na potensyal. Ang mga hamon ay nagiging daan upang maipakita natin ang ating lakas at kakayahan. Isipin mo ang mga pangarap mo. Marahil ay may mga pagkakataong tila imposible ang mga ito. Ngunit ang bawat hakbang na iyong ginagawa, kahit gaano ito kaliit, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong mga layunin. Huwag kalimutang ang mga maliliit na tagumpay ay mahalaga. Ipagmalaki ang bawat hakbang dahil lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay. Sa mga panahon ng pagdududa, isaisip mo ang mga dahilan kung bakit mo sinimulan ang iyong laban. Bakit mo gustong makamit ang iyong mga pangarap. Ang iyong bakit ang magiging ilaw sa madidilim na daan. Sa huli, ang mahalaga ay hindi ang bilis ng iyong pag-usad, kundi ang iyong determinasyon na patuloy na lumaban. Kapag may mga hamon, alalahanin mong ikaw ay hindi nag-iisa. Lahat tayo ay may mga laban na pinagdadaanan at ang tunay na lakas ay nagmumula sa ating pagkakaisa at suporta sa isa't isa. Kaya't ipagpatuloy ang laban, yakapin ang pagbabago, at huwag kalimutang ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo sa mas maganda at mas maliwanag na bukas. Umaasa akong makatulong ito sa iyo.